Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, ayan guys, sobrang kalat ng kwarto ko. Naglilinis po ako. Kasi nirenovate yung isang kwarto sa kabila. So yan po yun, hindi pa siya tapos guys. Ayan. So ito yung room ko. Grabe, sobrang kalat niyan. Ayan. Nag-aayos pa ako. So yun guys, sobrang kalat. Dami pang nakasampay na ayusin ko. So, tsaka yung sa higaan, ayan, ang dami pa sa kama ko na mga ayusin ko. And then, yung widget, kasi ang dami na niyang alikabok. Sobrang dami ng alikabok. Sobrang dumi. So, kailangan ko mamaya, um, labhan ko yan. Maglalaba ko after dito. Maglinis. Ayan guys. So, actually, hindi pa talaga ako tapos. Kailangan kong tapusin yung gagawin ko. So, ayan. Ayan yung makulit kong anak. Sabi ko siya na maghawak ng camera, kaso nga lang, busy-busy siya sa tablet niya. So, gagamitin ko muna tong stand para sa phone. Hawakan mo nga to lang. Hawakan mo phone ko. Kamay mo. Huwag kasi dyan ang hawak dyan. Yan. Ako na lang. Akin na yung stand. Ay, gamit muna ako ng stand.
Oo, wag na lang.
Yun guys, inayos ko muna to kasi sobrang alikabok. Kailangan ko na.
I try to get away. Or say why I don't look I got something in my eye. Yeah, me get her. No, thank you. I wanna die. Monster. Something gonna do. No, very good day. Too bad day.
Ano to lang natanggal?
Dalawa yung stand ko, di ba?
Hmm. Ano to, nabasag? Natanggal?
Ewan ko sa'yo.
Nabasag no?
Hindi.
Ayan no.
Patingin. Si Daddy yun. Na ano niya kasi ikaw.
Inano kasi to, bakit? Anong nangyari? Nabasag oh. Nabasag sa ilalim eh.
Saan ilalim?
Ito oh. Oh. Nabasag di ba? Yan ang sinasabi ko eh. Kaya pinapagilid ko na ano pa.
Daddy yun eh.
Inayos ko na nga yung mga gamit ko dito. Wala kayo, hindi talaga kayo marunong magpahalaga ng gamit kahit kailan. Wala eh, sira na eh oh. Nilayo ko na nga eh. Pinagilid ko na nga para hindi masira eh. Para hindi ma magalaw dyan. Nagalaw pa. Kahit kailan di talaga kayo marunong magkano ng gamit, magpahalaga. Yun guys, sira na yung ano ko, ring light, yung stand na basag dito. Eh. So yun yung kabilang kwarto guys. Sobrang ano pa, gulo pa. Ang dami ko pang tambak din dyan. And then, kasi may mga baggage doon na hindi ko pa napadala sa amin. So, ayan. Ang dami kong liligpitin for today's video yan guys.